Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yun yung huling natalakay natin, yung hajar para sa kapakanan ng pinipigilan, yung mismong tao na yun. Pinipigilan natin siya magbenta o pinipigilan natin siyang bumili. Pero actually magiging magkaugnay yun eh. Kasi yung hajar sa isa, papakinabangan din naman ng isa pa eh. Pero nilinaw lang dito. Sa natukoy natin yung hajar ay meron ding hangganan. Merong hangganan ang hajar. Halimbawa niyan yung bata kapag siya ay dumating sa hustong edad at napatunayan na siya ay may kakayanan na humawak ng pera, mawala na yung hajar sa kanya. So pwede nang i-soli sa kanya yung kanyang pera o yaman, siya na yung gagastos doon. Pero syempre, mananatili naman yung ano eh, hindi naman totally mawawala yung gabay ng guardian. Kasi kahit nga matanda, di ba? Kailangan may guardian pa rin yung matanda. Kaya nga yung mga tao na ano, yung biglang yaman, hindi yung mayaman yung marami sa mga yun eh. Kasi hindi nila napapamahalaan yung pera nila. Kaya dapat ginagawa ng mga yan, hindi naman sa kinukonsinti natin yung sugal. Kapag nagkaroon ka ng malaking pera, ang una mong kukunin na abogado. Secure mo yung pera mo. Tapos ilagak mo sa safe na lugar. Kasi nasa pagkakataon na ito, maobliga ka na magbangko eh. Diba ayaw natin magbangko kasi nga may riba. Pero sa ganung pagkakataon, maobliga ka rin kasi wala kang pagtataguan ng pera. Pera na lang katulad ko ng mga Maranao, pera nila nasa mga vault sa basement ng mga bahay nila. Kaya mapera nun yung ISIS eh. Yung ngayon, nasakop nila yung Marawi. Hindi mga pera-pera sa ilalim ng ano. About bahay pa, may baril. Kaya nagtagal sila ng ano dun eh, 5 buwan eh. Kasi lahat ng kailangan nila nandun na. Pera nandun, baril nandun, pagkain nandun. Yung mga Maranao, pag mag-imbak ng pagkain yan, maramihan din. Kasi ano din eh, kumbaga, malaki kasi mga pamilya, ganun sila, kaganda din yung ano nila, yung relasyon nila. Mag-imbak yan, kaban-kaban na bigas. Kaya nagtagal sila doon. So kailangan mapamahalaan ng maayos yung ano yung pera, kaya kahit matanda. Kaya nga dito, bukod doon sa pagiging bata, dapat matino. O bukod doon sa pagdating ng bata sa hustong edad, dapat mapagtibay muna na siya ay matino. Kapag wala yung kahit isa, hindi pwede. Hindi pwedeng susoli sa kanya yung pera. Ngayon naman yung baliw.
Yung baliw, aning hangganan ng hajar sa baliw? Al-hajru anil majnuni bi amrayni aidan. Sa dalawang bagay din. Zawalul junun wa ruju'u aklihi ilayhi. Ang pagkawala ng kanyang pagiging baliw at ang pagbabalik ng kanyang matinong pag-iisip. At pangalawa, muli yung rushd, yung pagiging matino. Yung pagiging matino. So ito sa baliw ha. Kasi ano eh, may dalawang, ano ba matatawag natin dito sa Tagalog? May dalawang usapin kasi yung ano eh, yung kakayanan ng tao na pumipigil sa tao na magamit ng maayos yung kanyang isip. Yung pagiging baliw at yung pagiging tanga o bobo sa pera, magkaiba yun. Kasi pwedeng may tao ano eh, mahusay sa isang bagay pero mahina siya sa iba pang bagay. Yan yung dapat inaamin ng tao eh. Hindi lahat ng bagay magiging mahusay tayo doon. Hindi lahat ng bagay magiging mahusay tayo doon. Ba, merong ano, magsasaka. Magaling siyang magsaka, pero di siya marunong humawak ng pera. So yun yung safi. Na iba pang usapin nga yan, pero napapaloob na siya dito sa baliw. So balikan muna natin yung baliw talaga na merong mental illness. So kapag nawala yung kanyang pagiging baliw, sa kahit anong dahilan, kahit anong dahilan, pwedeng autistic siya, di ba? Pwedeng autistic. Pero iba namang mga mental illness, ano eh, pwedeng hindi nakaka-apekto sa paghawak niya ng pera. Schizophrenia. Kung namamanage naman siya ng maayos, nakakainom siya ng gamot, nakakapagpahinga. Yun pala yung tawag doon, ano, sensory overload. So prone sila sa sensory overload.
Opo, no.
Pareho yung autistic tsaka yung schizophrenic o schizophrenic. Ano ba tawag doon? Schizophrenic o schizophrenic? Ano mas tama?
First time ko lang din narinig ko eh.
Yung tao na nagtataglay ng ano, ng schizophrenia. Kasi may nagtataglay ng autism, autistic, di ba? Eh merong schizophrenia. Ano ba tawag sa kanya? Schizophrenic, di ba? O schizophrenic? Schizophrenic yata. Anyway, ano, pwedeng ganun sila eh. Pero hindi nakaka-apekto sa paghawak nila ng pera. Hindi nakaka-apekto. Lalong-lalo na kung meron sila nga nitong rushd, yung katinuan, kumbaga, tama, katinuan, na may kakayanan talaga silang humawak ng pera. Kasi pwedeng yung autistic ano eh, Kumbaga, yun nga, may nakaka-trigger sa kanya ng kanyang sakit. Pero kung wala naman yun, napagdidesisyonan niya naman ng maayos yung pera. O kaya kapag inaatake siya, hindi niya naman pinapakialaman yung pera. Diba? Sa pwedeng mangyayari yun. Na hindi lahat ng kalagayan ng mental illness ay magiging dahilan na mapagbawalan siyang i-manage yung kanyang sariling pera. Hindi lahat ng mental illness. So ito talaga siguro yung ano, yung baliw talaga, na yung ibang klase ng baliw na ano, na kumbaga hindi na nakakakilala. Kasi maraming mental illness kasi na pwedeng hindi nakaka-apekto sa bukod sa schizophrenia, autism, depression, mental illness, di ba? So hindi porke depressed yung tao, kukunin natin sa kanya yung pera. Pag wala humawak ng pera, depressed ka o ano. Pero sa isang banda pwede ano, kung ano. Kasi malay natin, gamitin niya lang yung pera kung saan-saan para libangin yung sarili niya. Titingnan ng tao. Tingnan din ng tao kung ano yung ano, kung ano yung pwede. Kasi hindi, ano eh, pwedeng may kabaliwan na ano talaga eh. Nandun sa punto na hindi na siya nakapagdesisyon ng tama. Ba, ulyanin. Yung matanda, ulyanin, di ba? O hindi mo yun pwedeng ano, pahawakin ng pera. Ulyanin na siya eh. Ulyanin. Pagbabantayin mo ng tindahan, hindi pwede. Yun, magiging katulad yun. Amma safi, ito naman yung tanga. Tanga talaga o ano. Yun, kumbaga sabihin natin bobo pagdating sa pera. Kasi pwedeng may tao, mahusay eh. Mahusay siya sa ibang bagay. Mahusay talaga. Pero sa pera, ano siya, safi. Fayzulu anhu bizawal safaha wattishu wattisafu bisalahi fit tasarrufatil maliyah. Yung tanga o yung hunghang, translation pala dito ni Sheikh Salman, hunghang, mawawala raw ito sa pamagitan ng pagkawala ng kanyang katangahan o kawalang ingat, na ibig sabihin pagtataglay din niya ng kakayanan na mga siwa, yung mapamahalaan ang anumang transaksyon na pinansyal. So yung tanga, pwedeng ano naman kasi yung tanga eh, matututo, tapos magiging matyaga, o kaya magkaroon ng experience. So pag nangyari yon, ibig sabihin nawala na yung kanyang katangahan. Kasi pwedeng ano naman, yung katangahan dulot lang din ng kawalan ng kaalaman ng tao. Pero pag nagkaroon na siya ng kaalaman, nagkaroon na siya ng experience, magiging eksperto na rin siya doon, magiging mahusay na rin siya doon. Para mga baguhan, di ba? Lahat naman ng baguhan nagiging tanga eh. Di ba? Lahat naman ng baguhan nagiging tanga. Oh, tatatawa ka.
Paano ba yun?
<laughs> Normal, normal, di ba?
Natuto pero hindi niya naman <laughs> nagamit.
Ha?
Natuto siya pero hindi niya nagamit.
Hindi siya naging competent, di ba? Ibig sabihin, tanga pa rin.
Oo. Wala pa rin.
<laughs> Nanatili siya tanga. So, ibig sabihin, hindi mawawala sa kanya yung katangahan. Ibig sabihin, therefore, mananatili yung hajar sa kanya. Di ba? Kasi usually baguhan, di ba, nagiging tanga. Eh, paano kung hindi talaga natututo? O di, hindi natin siya pwedeng ano. Halimbawa niyan, di ba? May anak ka. May anak ka, tas meron kang negosyo. Pahawakin mo sana sa anak mo yung negosyo. Kaso alam mong tanga. O ngayon nagtiyaga ka, tinuruan mo. 30 years. <laughs> 30 years mo na tinuturuan, di talaga yan natututunan. Sa iba-ibang dahilan. Pwedeng mahina talaga isip, mahina sa math, walang tiyaga, o ano pa ba? Walang interest. Pwedeng ganun eh, nagtatanga-tangahan yung tao kasi wala siyang interest dun eh. Wala siyang interest. Bawo yung anak mo, di ba? Tuturuan mo mag-welding, mag-karpintero, mag-electrical. Hindi natututo kasi walang interest eh. Gusto pala niya, cosmetology. <laughs> O yun din, hunghang sa fee, sa bagay na yun. Pero itong mga to, magaling sa cosmetology. No? Yung, alam niyo yung cosmetology? Hindi niyo alam yon. Yung, ano ba tawag doon sa high school? Beauty care.
Oo, beauty care. Yung mga beauty hair.
Ito, yung pinakamataas niyang ano, subject, beauty care.
Ayan, yun. Bakit? Ba't talaga ginagawa doon? Nagmamanicure? Ha? Nagugupit?
For
Nagme-makeup, kulot, ganun. <laughs>
beautification yun.
So, yun nga na, yun yung ano, di ba? Ano, iba-ibang mga ano, di ba? Ang ba tawag doon? Strand.
Oh.
Sa high school.
Hours na.
May cookery, tas kung ano-ano. Ang pangit naman kasi ng ano na ngayon, yung elementary high school, parang dami na nagbago. Dati elementary pa lang, may shop na kami. Naabutan nyo pa yun, di ba? May shop. Tas may mga project. Elementary pa lang, gumagawa na kami, nag-electrical na kami. Tas gawa kami ng kung ano ng project. Hindi mo na inabutan yun. Baka nagbago na yung ano, curriculum sa inyo. Ikaw, naabutan mo pa yun. Electrical.
Sa agriculture pa yun.
Nagpuputukan nga yung mga ano nun, nagsho-short circuit yung ano eh. Ano pa naman, di ba, yung kung naabutan niyo yung ano, yung fluorescent, yung meron pang ballast.
Ay, naabutan ko.
Komplikado yung ano nun eh, yung wiring nun eh. Kasi dadaan pa sa ballast bago pupunta sa ano, sa ilaw. Ang dami nagpuputukan. <laughs> Ganun. Ngayon, ewan ko, parang wala na yung mga ganun pag elementary. High school na lang meron. Kaso, problema sa high school, kulang naman ng ano, facilities. O dito lang, kasi tinipid dito sa probinsya eh. Yan ang disadvantage dito sa Pilipinas eh, pinapabayaan yung probinsya. Yung ano, yung vocational high school dyan, ang pangit nga nung ano, library. Walang kaayos-ayos.
Sa mga city lang. Sa San Fernando maganda daw.
Sa city, ang ano, o Sanfer siguro.
Oo.
So yun, yung matino, ay yung baliw tsaka yung tanga, so mawawala yung hajar sa kanila kapag tumino na sila. Pang-apat na usapin, yatawalla amrul majnuni alayhim al-ab idha kana adalan rashidan. Sa sino ang mamamahala sa mga pinansyal na transaksyon ng mga baliw o kahit nung tanga, yung tanga. Ang pangunahin na mamamahala sa yaman o mga pinansyal na transaksyon ng mga mahina ang pag-iisip, sabihin na natin mahina ang pag-iisip para ma-generalize natin sila. Yung ama, siya yung pangunahin, yung ama. Pero may kondisyon kung siya ay makatarungan at matino. Eh kung yung tatay tanga din, di ba? Kasi pwede mangyari yung anak yayaman eh. Bawo yung anak, bawo yung nanay namatay, yung nanay nagpamana sa anak ng malaking halaga. Di ba? Kasi pamanahan din naman niya yung tatay niya eh, yung asawa niya eh. Ngayon, pamahalaan nung tatay yung yaman ng anak kasi tanga yung anak eh. Pero kung tanga rin yung tatay, wala, ang susunod, yung wasi. Thumma wasihi, yung kanyang, kumbaga magiging tagapagmana. At pwedeng magmamana sa anak yung magulang, pwedeng magmamana sa anak yung anak na ito, yung tinutukoy natin, yung kanyang mga anak din. O kung wala talaga, ay maaaring ano na ito. Kumbaga, kukuha na siya ng ibang tao na pwedeng mamamahala ng pera niya. Yun ang isasabi ko kanina, abogado, kuha kayong abogado, financial manager, ilagak niya na yung pera sa bangko, ganun para hindi siya basta-bastang malulustay. Kasi marami sa mga ano nga, yung mga biglang nagiging mayaman, mga nananalo sa lottery. Hindi nagtatagal eh na yung mayaman kasi pinapabayaan nila yung pera nila. Hindi nila minamanage. Bawo, di ba may nanalo ng 10 million. Gagawin niya, mamamasyal yan ng mamamasyal. Mamimigay yan ng mamimigay ng balato. Wala ring baraka eh, yung pera nila eh, kaya ganoon. Wayajibu ala man yatawalla, kaya kung sino man ang mamamahala sa yaman ng mga tao na ito na walang competence na mamahala sa kanilang mga yaman o mga pinansyal na mga transaksyon, an yatasarraf bima fihi al-ahad wal anfa lahum. So may sino man ang mamamahala ng pera nila, sa pamahalaan nila ito sa paraan na pinakakapakipakinabang at pinakamagdudulot ng ginhawa doon sa may-ari ng pera.
Doon sa may-ari ng pera. Sa nila meron ngang nangyari na mga ganito eh, na ano. Minsan mapapanood niyo yun sa mga pelikula eh, yung mga abogado. Na talagang pinaglalaban nila yung yaman ng mga tao na ipinagkatiwala sa kanila. Pinaglalaban nila. At minsan yung abogado na yon, ilang henerasyon yun na kliyente niya yung mga mag-anak. Mula sa lolo, anak, apo. So nagiging kliyente niya at pinamamahalaan niya talaga yung mga ano, yaman nila. Kaya minsan may mga nababanggit sa mga kwento, di ba? Merong mga ano, malalayong kamag-anak, magugulat na lang sila merong pupunta na abogado. Tapos sasabihin, nagpunta ako rito kasi meron kang minana sa malayo mong lolo na wala na ibang tagapagmana, ikaw na lang. Di ba? Malay mo si Hasan, may lalapit dito, abogado galing Marinduque. Yung lolo mong Kastila. <laughs> Oh, yung lolo mong Kastila, namatay na wala ng ibang kamag-anak. Malayo mo na siyang kamag-anak pero ikaw na lang natitira, hinanap pa kita. Inikot ko yung buong Pilipinas. <laughs> Andito ka lang pala. Ayun, pwedeng ganon. So namamahala sila ng, may ano rin kasi talaga eh. Sama nila yung ano. May professionalism din kasi na tinatawag eh. Anyway, kumikita naman din sila sa trabaho nila na yun eh. Kaya nga yung mga abogado, lalo na abogado ng mga ano, mga pamilya, mga korporasyon, meron silang tinatawag na ano, retainer fee. So sumusweldo rin sila kumbaga mula doon sa pamilya na yun. Bigyan sila 10,000 buwan-buwan, 20,000, kahit wala silang ginawa. Retainers lang, kumbaga anytime na kailanganin ka namin, punta ka rito. Agad-agad. Pero bibigyan siya ng ano, ng kumbaga allowance niya, o 10,000 buwan-buwan, 20,000. Tapos kung pupunta siya doon, meron na siyang serbisyong gagawin, edi magdadagdag na ng bayad yung ano. Magdadagdag na ng bayad yung kanyang kliyente. Gayon din yung doktor. Tinatawag ng mga family doctor, pupunta yun kapag kailangan. Ganon. So meron silang professionalism din, alhamdulillah. Kaya importante din yung ano eh, yung notaryo. Ang notaryo, sa pamagitan ng notaryo, nagiging public information ang anumang transaksyon, nalalaman ng publiko at nagiging saksi ang publiko na nagkaroon ng ganong transaksyon. Kaya importante yung ano eh, yung notaryo sa mga deed of sale, deed of sale, deed of donation. Kasi ang notaryo kasi public na dokumento yun na pwedeng makita ng iba. Pwedeng makita ng iba. Lalo na kung narehistrado na ito sa Registry of Deeds. So meron nagbebenta sa iyong lupa, punta ka sa Registry of Deeds. Meron binibenta sa aking lupa eh. Nabenta na kaya ito? Meron na bang nagmamay-ari nito? Titingnan sa Registry of Deeds. Wala pa eh.
Ngayon, paano yun kung magkakaroon ng conflict? May deed of sale, pero wala sa Registry of Deeds. Mananaig yung Registry of Deeds. Kasi pwedeng mauulit yung deed of sale eh. Pwedeng magkaroon ng multiple sale. Yung isang lote ibebenta ng dalawang beses. Ilang beses nangyari yan eh. At merong isang landmark case sa Supreme Court na kinukot ngayon ng ano, kapag natatalakay yung pagbebentahan ng lupa. Yung lupa dalawang beses ibinenta. Yung nauna, may deed of sale pero hindi niya pinarehistro sa Registry of Deeds. Yung pangalawang nakabili, may deed of sale din, tapos pinarehistro niya kagad. Ngayon, ang kinatigan ng Korte Suprema nung nag-ano na sila, nagdemandahan. Kasi katwiran nung isa, ako yung unang nakabili niyan eh, dapat sa akin yung lupa. Eh, posible naman, di ba? Isipin natin, may katwiran siya, siya yung unang nakabili. Pero ang ano dyan, sabi nga sa batas, ang batas hindi kumikiling sa kung ano ang katotohanan. Wala siyang pakialam niya sa totoo <laughs> lang eh, kasi ang katotohanan, ang tunay na katotohanan sa kabilang buhay na iniiral eh. Ngayon dito sa mundo, ang batas kikiling sa may tangan ng patunay. Sa may tangan ng patunay. Yan naman, eh, sinasamantala din ng mga land grabber. Diba? Pupunta sila sa lugar ng mga katutubo. Tapos yung lupa ng mga katutubo, patitituluhan nila. Kaya yan, nangyayari mga ano, land grabbing. Sa lahat ng lugar. Sa lahat ng lugar, nagkakaroon ng land grabbing. O kaya paparehistro nila. Kaya nga, yung mga land grabber, lalaki ng lupa ng mga yan kasi pagdating nila sa isang lugar, yung mga tao, walang alam sa batas, sasamantalahin nila yun. Bibilhin nila yung lupa, halimbawa sa maliit na halaga, tapos papatituluhan nila agad yun. O kunwari sa sanla o ano pa man. So yung para sa mga ano nga, baliw at yung mga tanga. So dapat pangangalagaan ito ng sino man na itinalaga ng mga alaga sa kanilang yaman. Kasi napakalaking kasalanan yung kakamkamin mo yung yaman ng tao na nagtiwala sa'yo sa kanilang yaman. Yung halimbawa dito, wala takrabu malal yatama illa billati hiya ahsan. Huwag ninyong lalapitan ang yaman ng mga ulila liban na lamang sa mabuting paraan. Ibig sabihin dito, huwag lalapitan, huwag niyong papakialaman. Liban na lang sa mabuti. Kung papakialaman man ninyo yung yaman ng ulila, para lang ipangtustos dun sa ulila. Pero yung angkinin mo yung pera, huwag na. Malaking kasalanan yun. Wal ayatu nassat alal yatim.
Sasabi nga dito, ang nababanggit sa aya yung ulila. Pero, yukasu alihi gayrahu mimman huwa fi ma'nahu. Pero maari nang sa pamagitan ng kiyas, mapapaloob dito, ito'y magiging dalil na sino mang pinagkatiwalaan sa yaman ng iba ay dapat na tuparin ang ipinagkatiwala sa kanya. Yung amana, yung pagkakatiwala sa kanya dapat tutuparin niya. Dapat tutuparin niya, inshallah. Panghuli, inshallah, ala waliyil yatim an yuhafida ala malihi wala ya'kuluhu. Sa yung mamamahala sa yaman ng ulila o sino mang pinamamahalaan niya yung yaman ng iba, hindi niya ito kakamkamin. Aw yatasarraf fihi daliman wa buhtanan. At hindi na ito gagamitin ng sobra-sobra kaysa dun sa pangangailangan. Pwede niya lang gastusin yung para sa kapakanan na pinangangalagaan niya. Yung nga, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, yung kanina Suratul An'am 103. Ito yung Suratul Nisa. Yung mga nangangamkam daw ng yaman ng mga ulila, dulman ng may pangaapi, innama ya'kulu fi butunihim nara. Sila ay kumakain lamang ng apoy sa kanilang mga tiyan. So napakalaking kasalanan. Impyerno ang parusa. Wasayaslawna sa'ira, at sila itatapon sa impyerno. Waliyadu billah. So ito yung yung usapin dito kung paano pamahalaan ng yaman ng iba na walang kakayanan na pamahalaan ng kanilang yaman. So mahaba-haba pang talakayin yung natitira kasi mahalaga itong usapin nito, alhamdulillah, na nababaliwala ng marami sa mga tao. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.